Malugod ang aking pagbati sa anak ng Birhen ng Turumba, Laguna, dahil napakabuti ng inyong samahan. Kayo ang, nag, nag, ang simbolo ng mabuting kabataan sa ngayong panahon na ito na nagbibigay ng pag-asa at lubos na kasiyahan sa mga nangangailangan ng tulong para kay Birhen ng Turumba. Uh, more power and congratulations to all of you.
Isang malaking kagalakan na bisitahin kami ng mahal na Birhen ng Turumba sa pamamagitan ninyong mga kabataan na walang hangarin kundi ang mapalapit sa Diyos at maging magandang ehemplo sa mga kabataan. Nakatutuwang isipin na imbis na kung ano-ano lamang ang ginagawa ninyo ay narito kayo ngayon at nagbibigay puri sa ating mahal na Birhen at Naghihikayat sa ating mga kabataan at mga pamayanan ng Siniloan para maging malapit sa Diyos. Binabati ko kayong lahat na kasapi ng mga anak ng Birhen ng Turumba dahil isang napakagandang gawain ang inyong pinakita ngayong gabi. Salamat po sa inyong lahat.
Uh, magandang araw sa inyo. Ako'y bumabati sa samahan ng mga kabataan ng Anak ng Turumba dito sa Siniloan sa kanilang gaganaping induction. Uh, ako po ay isa sa um, na pumupuri sa kanilang samahan dahil nakita ko ang kanilang pagsisikap at pagtitiyaga, lalong-lalo na ang pagdadala nila ng mahal na Birhen sa mga bawat tahanan na naluluklok doon sa loob ng isang linggo. Yun ay isang uh, malaking bagay at na sa isang pamilya na magbuklod-buklod at panatiliin ang uh, pagpinto sa ating mahal na Birhen Turumba. Na alam ko naman na lagi nakaguide sa mga batang ito ang ating mahal na Birhen. Uh, hindi ko masusukat ang uh, kanilang tiyaga na umulan ho at umaraw. Talaga hong naglalakad yung mga bata na yan. Madala lang po ang mahal na Birhen sa mga uh, pamilya na nagnanais po na mailuklok ang mahal na Birhen sa kanilang tahanan. Ako po ay isa sa nagpapasalamat sa nabigyan po ng pagkakataon na madala sa amin ang mahal na Birhen ng Turumba, na sa lahat po ng kahilingan, hindi po kami pinapabayaan ng mahal na ina. Maraming salamat po sa mga kabataan ito at nawa po patuloy po sila sa kanilang gawain.
Congratulations sa anak ng Mahal na Birhen ng Turumba for this new milestone. Mga batang yan, walang absent sa mga Turumba processions. Sila ang masiglang sumayaw at uh, umawit sa mga procession. Pero uh, we admire them, not for this, but for deep devotion to Mama Mary, as shown in their uh, other activities like the Dalaw Birhen, nightly praying of the Rosary, and Bible sharing. So, congratulations. Keep it up. Keep on being Mary-like. Mary-like meaning being simple, humble, obedient, and of course, prayerful. Congratulations.